Kasalukuyan ang ginagawang renovation sa opisina ng mga barangay officials sa Barangay Nungnungan 1, Cauayan City, Isabela. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Conchita Labayan, kagawad sa nabanggit na barangay, buwan ng Desyembre noong 2024 nang maumpisahan ang proyekto, subalit naantala ang konstruksyon dahil sa nararanasang mga pag-ulan at paghihintay sa mga materyales. Aniya, ilang buwan bago tuluyang masimulan ang proyektong ito dahil isa sa mga nagpatagal ng proseso ay ang Philippine Government Electronic Procurement System o PhilGEPS, kung saan ang proyekto na lalampas sa 50,000 pesos na pondo ay kinakailangang sumailalim rito. Samantala, sakop ng nabanggit na renovation ay ang pagtatayo ng karagdagang comfort room at kusina na magagamit hindi lang ng mga barangay officials kundi magagamit rin kapag may mga bisita o mga selebrasyon sa barangay. Ayon kay Kagawad Labayan, marami pa umano silang proyekto na nais simulan subalit kanila itong uunti-untiin dahil maraming proseso at dokumento ang kailangang pagdaanan bago maaprubahan ang isang proyekto. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.